Isang tahimik na presensya ang kasama nating lumalakad mula nang tayo'y ipanganak. Isang hindi nakikitang tagapag-alaga na hindi tayo iniiwan at gumagalaw sa ating buhay sa isang napakalumanay na paraan na madalas ay hindi natin napapansin. Ang presensyang ito ay ang ating anghel na tagapag-alaga, isang banal na regalo mula sa Diyos upang protektahan, gabayan at liwanagan ang ating mga hakbang kahit hindi natin namamalayan. Naisip mo na ba na kahit sa pinakamalalim na kahirapan o sa mga sandali ng pagdududa, mayroong isang espiritual na nilalang na nakatuon lamang sa pag-aalaga sa iyo? Ang katotohanan ito ay kasing lalim ng pagiging nakakapanatag at ipinapakita sa atin ng kwento ni Padre Pio kung paano maaaring maging buhay, totoo at nakakapagpabago ang koneksyong ito. Si Padre Pio, isang banal na tao na namuhay ng may lubos na ugnayan sa banal, ay may napaka-espesyal na relasyon sa kanyang anghel na tagapag-alaga, isang tapat na kasama na sumama sa kanya mula pagkabata at tumulong sa kanya hindi lamang sa kanyang espiritual na buhay, kundi pati na rin sa kanyang misyon na paglingkuran at aliwin ang libu-libong tao. Ang pag-unawa tungkol sa mga anghel na tagapag-alaga ay isang paanyaya na gisingin ang isang bagong pananaw sa ating sariling pag-iral. Sila ay hindi lamang simbolikong mga figura o malalayong mito. Sila ay mga kasalukuyang katotohanan na aktibong nakikibahagi sa ating paglalakbay. Ginagabayan tayo sa mga desisyon na maaaring magpabago sa takbo ng ating buhay. Maaari nila tayong ilayo sa mga panganib na hindi natin naiisip. Maaari silang bumulong ng isang salita ng karunungan sa tamang sandali o akayin ang ating puso sa kapayapaan sa gitna ng unos. Ang nagpapalalim pa sa relasyong ito ay ang pagiging eksklusibo. Bawat isa sa atin ay may sariling anghel na tagapag-alaga na ginawa upang maging ating kasama, kaibigan at tagapagtanggol hanggang sa huling hininga. Ito ay hindi isang recycled o shared na anghel, kundi isang natatanging espiritual na nilalang na nilikha ng Diyos upang tulungan tayo sa buong buhay natin. Itinuro sa atin ni Padre Pio na ang koneksyong ito ay dapat pahalagahan at alagaan. Siya mismo ay kinikilala ang patuloy na presensya ng kanyang anghel na tagapag-alaga na hindi lamang sumasama sa kanya, kundi aktibo ring nakikibahagi sa kanyang misyon. Mula pagkabata, nakikita na ni Padre Pio ang kanyang anghel, isang hindi karaniwang biyaya na hindi natatanggap ng marami, at para sa kanya ito ay pinagmulan ng kaginhawaan at patnubay. Ang presensyang ito ay nagbigay inspirasyon sa kanya para sa isang buhay ng panalangin at dedikasyon na nagpapatibay na ang tunay na pananampalataya ay ang hindi nagpapalimot sa atin na hindi tayo nag-iisa kahit na harapin natin ang pinakamalalaking hamon. At higit pa rito, sinabi niya na dapat tayong makipag-usap sa ating mga anghel, anyayahan silang lumakad kasama natin upang matulungan tayo sa ating mga pang-araw-araw na pakikibaka, upang mamagitan para sa atin sa Diyos at gabayan tayo sa landas ng katotohanan at pag-ibig. Ang komunikasyong ito sa anghel na tagapag-alaga ay hindi kailangang maging komplikado o formal. Maaari itong maging isang simpleng pag-uusap, isang hiling para sa tulong, isang tahimik na panalangin o maging isang pasasalamat. Ito ay isang matalik na pag-uusap na nagpapatibay sa ating pananampalataya at nagpapanatili sa atin na konektado sa banal na biyaya. Si Padre Pio, sa kanyang karunungan, ay nagturo sa atin na tawagin ang anghel na tagapag-alaga sa maliliit at malalaking desisyon, na magtiwala sa kanilang tulong upang harapin ang mga pagdududa at kahirapan at buksan ang ating puso sa presensyang ito na laging banayad, matiisin at mapagmahal. Ipinakita rin niya sa atin na ang anghel na tagapag-alaga ay hindi lamang isang espiritual na tagapagtanggol, kundi isang tapat na tagapaglingkod na maaaring tumulong sa atin sa mga praktikal na gawain tulad ng pag-unawa sa mga mensahe, pagtanggap ng inspirasyon at maging sa pagharap sa mga komplikadong sitwasyon sa araw-araw. Gayunpaman, ang modernong buhay sa kanyang mabilis na takbo at mga abala ay madalas na nagpapalimot sa atin sa mahalagang katotohanang ito. Ilang beses na tayong lumipas ng mga araw o maging mga buwan nang hindi man lang naiisip ang ating anghel na tagapag-alaga kahit na siya ay nasa ating tabi, nagbabantay sa atin. Tinatawag tayo ni Padre Pio na gisingin ang sarili mula sa pagkalimot na ito at alagaan ang isang buhay na relasyon sa ating espiritual na tagapag-alaga. Pinapaalala niya sa atin na ang presensyang ito ay laging handang tumulong sa atin, aliwin tayo at akayin tayo, ngunit kailangan itong anyayahan na kumilos, na pumasok sa ating buhay ng may kamalayan. Higit sa paghiling ng mga milagro, ito ay tungkol sa pagkilala sa presensyang ito bilang isang tapat na kaibigan, isang kasama sa paglalakbay na nagnanais na lumakad kasama natin, lalo na sa mga sandali na pakiramdam natin ay naliligaw tayo o mahina. Mula sa pag-unawang ito, ang paanyaya ay para sa bawat isa sa atin na simulan ang pagsasanay sa komunikasyong ito. Naway tawagin natin ang ating anghel na tagapag-alaga upang tulungan tayong harapin ang mga pagkabalisa, upang liwanagan ang mga mahihirap na desisyon, upang palakasin tayo sa pananampalataya at pag-asa. Ang pagsasanay na ito ay maaaring magpabago sa ating pang-araw-araw na buhay dahil binubuksan nito ang mga pinto para sa pagkilos ng banal sa ating pag-iral, ginagawa tayong mas may kamalayan sa presensya ng Diyos at sa pag-ibig na pumapalibot sa atin. Ipinapakita sa atin ni Padre Pio na sa pag-aalaga sa koneksyong ito, nagiging mas malakas tayo, mas protektado at mas malapit sa landas na itinakda ng Diyos para sa atin. Upang mas maunawaan ang relasyong ito, mahalagang tandaan na ang ating anghel na tagapag-alaga ay hindi isang generic na figura o isang malayo na tagapag-alaga. Siya ay, sa katunayan, isang salamin ng kung ano ang pinlano ng Diyos para sa ating buhay, isang presensya na sumasalamin sa esensya ng kung ano ang dapat nating maging. Isipin mong makaharap mo ang isang espiritual na kasama na sa isang paraan ay sumasalamin sa iyong sariling kaluluwa sa pinakamalinis at perpektong anyo nito na laging maingat sa iyong mga pangangailangan, handang mamagitan at gumabay ng may pag-ibig at karunungan. Ang larawang ito ay tumutulong sa atin na maunawaan na ang anghel na tagapag-alaga ay hindi lang naghihintay, kundi malalim na nakikilahok sa ating paglalakbay, handang tulungan at turuan tayo. Si Padre Pio sa kanyang buhay ay naranasan ito ng may matinding kasidhihan. Ang kanyang relasyon sa anghel na tagapag-alaga ay lumampas sa nakikitang mundo at tumatama sa espiritual na nagdulot sa kanya na maranasan ang mga sandali ng malalim na pakikipag-ugnayan at kapayapaan. Hindi lamang niya kinikilala ang kahalagahan ng anghel na ito, kundi ginagamit din niya ito bilang isang channel para sa kanyang sariling misyon. Halimbawa, kapag tumatanggap siya ng mga liham sa iba't ibang wika, sinasabi niya na ang kanyang anghel na tagapag-alaga ang tumutulong sa kanya sa pagsasalin, na nagpapakita ng isang espiritual at praktikal na pagtutulungan na nagpapaalala sa atin kung paano maaaring kumilos ang biyaya sa mga nakakagulat na paraan sa ating buhay. Ang aspektong ito sa buhay ni Padre Pio ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maniwala na ang ating mga anghel ay maaari ring kumilos ng konkreto sa ating pang-araw-araw na gawain na tumutulong sa atin na malampasan ang mga hadlang na tila hindi malalampasan. Ang komunikasyon sa anghel na tagapag-alaga ay maaaring maging isang walang hanggang pinagmumulan ng karunungan, lalo na kapag nahaharap tayo sa mga pagdududa at mahihirap na desisyon. Pinayuhan ni Padre Pio ang kanyang mga espiritual na anak na lumapit sa kanilang sariling mga anghel upang maghanap ng kaliwanagan at patnubay. Ang pagsasanay na ito ay nagpapakita ng isang malalim na pagtitiwala sa pamamagitan ng mga anghel at nagpapatibay sa ideya na hindi tayo nag-iisa, na maaari tayong umasa sa isang network ng espiritual na proteksyon na kumikilos para sa ating kabutihan. Ito ay para bang ang ating anghel na tagapag-alaga ay konektado rin sa mga anghel ng ibang mga santo, sa isang hindi nakikitang komunidad na nagtatrabaho upang ilapit tayo sa Diyos at palakasin ang ating paglalakbay. Ang paanyaya na ito para sa isang mas matalik na pakikipamuhay sa ating anghel na tagapag-alaga ay isang tawag sa aktibong pananampalataya na nagbabago sa ating pananaw sa mundo at sa ating sarili. Sa halip na mamuhay ng hiwalay sa espiritualidad, maaari nating buksan ang ating puso sa presensyang ito na nais tumulong sa atin na lumago, gumaling ang ating mga sugat at mahanap ang landas ng liwanag. Hindi natin kailangang maghintay para sa mga pambihirang tanda o nakikitang pagpapakita. Sapat na ang kilalanin ng hindi nakikitang kasamang ito, makipag-usap sa Kanya, humingi ng Kanyang tulong at magpasalamat sa Kanyang proteksyon. Ang simpleng gawain ng pag-aalaga sa relasyong ito ay maaring magdulot ng kapayapaan sa puso, magpabago sa ating pag-asa at magpalakas sa ating pananampalataya sa kapangyarihan ng banal na pag-ibig. Nais kong anyayahan ka na nakikinig o nagbabasa ngayon na maging bahagi ng isang kilusan ng debosyon at pananampalataya na lumalaki sa paligid ng figura ni Padre Pio. Mayroong isang espesyal na grupo na tinatawag na Filhos Protegidos do Padre Pio, mga protektadong anak ni Padre Pio, kung saan ang mga tao ay nagkakaisa upang manalangin, magbahagi ng mga karanasan at lumahok sa mga misa na iniaalay sa minamahal na santong ito. Sa pagiging bahagi ng grupong ito, hindi mo lamang pinalalakas ang iyong pananampalataya, kundi lumilikha ka rin ng isang komunidad ng espiritual na suporta, isang espasyo kung saan ang mga biyaya ng Diyos ay maaaring maranasan ng sama-sama at nakakapagpabago. Ito ay isang natatanging pagkakataon upang lumakad kasama ng iba pang mga tao na nagbabahagi ng parehong pag-ibig at pagtitiwala sa kapangyarihan ng mga anghel at sa pamamagitan ng mga santo. Kung ang sandaling ito ay humipo sa iyong puso, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel upang patuloy nating magkasama ang paglalakbay na ito ng pananampalataya at pag-asa. Dito, ang bawat kwento ay isinasalaysay ng may pagmamahal at paggalang upang maramdaman mong tinatanggap ka at naiinspira na palalimin ang iyong koneksyon sa Diyos at sa mga kahangahangang bagay sa espiritual na mundo. Iwanan din ang iyong komento na nagkukwento ng iyong karanasan, iyong pagdududa o maging ang pakiramdam na ang iyong anghel na tagapag-alaga ay nasa iyong tabi. Ang iyong partisipasyon ay mahalaga dahil magkasama nating maitatayo ang isang komunidad ng liwanag na lumalaki araw-araw.
na tumatanggap sa lahat ng nais mamuhay ng mas malapit sa banal at maranasan ng proteksyon at pag-ibig na tanging Diyos lamang ang makapag-aalok. Kapag pinagnilayan natin ang buhay at mga mensahe ni Padre Pio, napapansin natin na ang kanyang halimbawa ay nagpapakita sa atin ng isang konkretong paraan upang alagaan ang espiritualidad na higit pa sa mga salita. Namuhay siya ng may patuloy na kamalayan sa presensya ng kanyang anghel na tagapag-alaga, ginagawang pinagmumula ng lakas, tapang at kapayapaan ang katotohanan ito sa gitna ng mga pagsubok. Para sa kanya, ang presensyang ito ay napakatotoo na nakaaapekto maging sa pinakasimpleng at pang-araw-araw na sandali tulad ng mga oras ng panalangin, pagpapahinga at pang-araw-araw na desisyon. Ang matalik na ugnayang ito ay nagpapakita sa atin na hindi tayo nag-iisa sa pagharap sa ating mga laban. Mayroon tayong hindi nakikitang kasama na ating kaibigan at tagapagtanggol na laging handang gabayan tayo sa landas ng kabutihan. Hindi inilihim ni Padre Pio ang biyayang ito para sa kanyang sarili lamang. Ibinahagi niya sa kanyang mga espiritual na anak ang kahalagahan ng pakikinig at pakikipag-usap sa kanilang sariling mga anghel na tagapag-alaga. Ang patnubay na ito ay isang paraan upang palakasin ang pananampalataya ng mga lumalapit sa kanya na nagpapakita na ang banal na tulong ay abot kamay ng lahat at na ang bawat tao ay maaaring bumuo ng espesyal na koneksyon na ito. Nagturo ang santo na sa paghingi natin ng tulong sa ating anghel, maaari rin tayong dumulog sa pamamagitan ng anghel ng ibang mga santo na bumubuo ng isang espiritual na network ng proteksyon na kumikilos sa lupa at sa langit. Ang pakikipag-ugnayang ito ay naghihikayat sa atin na maniwala na ang espiritual na buhay ay hindi malungkot, kundi isang landas na nilalakbay ng may komunidad kung saan ang mga anghel at santo ay lumalakad kasama natin. Kumikilos din ang anghel na tagapag-alaga sa mga praktikal na detalye ng buhay. Ibinunyag ni Padre Pio na madalas siyang tinutulungan ng kanyang anghel na isalin ang mga liham na natatanggap niya mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang gawaing ito, na tila pangtao at burokratiko, ay nililiwanagan ng anghelikong biyaya. Ipinapakita nito na ang banal na pagkilos ay naroroon hindi lamang sa mga malalaking himalang interbensyon, kundi pati na rin sa maliliit na bagay, sa mga simpleng kilos at sa mga pang-araw-araw na sitwasyon. Kapag pinahihintulutan natin na makibahagi ang ating anghel na tagapag-alaga sa ating buhay, binubuksan natin ang espasyo para sa Diyos na kumilos sa lahat ng antas, na nagdadala ng kaliwanagan, pag-unawa at proteksyon. Ngunit upang lumago ang relasyong ito, kinakailangan na alagaan natin ito ng may pag-ibig at pagtitiwala. Hindi sapat na malaman na ang anghel ay nasa ating tabi. Kailangan nating makipag-usap sa kanya, anyayahan siyang makibahagi sa ating mga hamon at tagumpay, kilalanin ang kanyang presensya at magpasalamat sa kanyang dedikasyon. Ang pagsasanay na ito ay nagpapatibay sa ating pananampalataya at ginagawang buhay at kasalukuyan ang espiritual na buhay, hindi lamang isang abstrakto na ideya. Itinuturo sa atin ni Padre Pio na ang banal na pagkakaibigang ito ay dapat alagaan ng may panalangin, paggalang at pakikipag-ugnayan dahil sa ganitong paraan lamang natin ganap na mararanasan ang pag-ibig ng Diyos na ipinapakita sa pamamagitan ng kanyang mga mensahero sa langit. Habang nilalakbay natin ang espiritual na karanasang ito, napapansin natin na ang anghel na tagapag-alaga ay isang tanda ng mapagmahal na pag-aalaga ng Diyos sa atin. Siya ang tahimik na patotoo na hindi tayo kailanman inabandona kahit na harapin natin ang pinakamalalaking kahirapan. Ang katiyakang ito ay nagbibigay sa atin ng tapang na magpatuloy sa kaalaman na tayo ay minamahal at protektado. Kaya napakahalaga na panatilihin nating buhay ang koneksyong ito, na maging maingat tayo sa tinig ng ating anghel at maramdaman natin ang kanyang presensya bilang isang banal na yakap na nag-aalala at nagpapalakas sa atin sa mga pinakamahihirap na sandali. Sa pagdating mo rito, nais kong magbigay sa iyo ng isang napaka-espesyal na paanyaya, isang paanyaya na sumali sa komunidad na ito ng pananampalataya at pag-asa. Hindi lang kami nagkukuwento, kundi nabubuhay kami ng isang karanasan na nagbabago ng mga puso. Kung ang video na ito ay humipo sa iyong kaluluwa, mag-subscribe sa channel at maging bahagi ng espiritual na pamilyang ito kung saan ang bawat tao ay pinahahalagahan at minamahal. Dito, hindi ka lang isang manunood, ikaw ay isang aktibong kalahok, isang kapatid na lumalakad sa aming tabi sa paghahanap ng liwanag at banal na proteksyon. Ang iyong tinig ay mahalaga at ganun din ang iyong mga kwento. Iwanan sa mga komento ang iyong karanasan sa anghel na tagapag-alaga o anumang sandali na nagdulot ng kaginhawaan o patnubay ang presensya ni Padre Pio sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan ay nagpapayaman sa aming komunidad at nagpapalakas sa pananampalataya nating lahat. Bukod pa rito, nais naming marinig mula sa iyo kung anong mga paksa ang nais mong makita dito sa channel.
Ang layunin ay magkasamang bumuo ng isang espasyo kung saan ang espiritualidad at pananampalataya ay buhay, abot kamay at nagbibigay inspirasyon sa lahat. Ikwento ang iyong mga kwento, magmungkahi ng mga bagong paksa at makilahok sa paglalakbay na ito ng espiritual na paglago. Ang pagpapalitan na ito ay mahalaga upang panatilihing buhay ang alab ng debosyon at upang patuloy tayong matuto mula sa kahanga-hangang mga halimbawa ng mga santo tulad ni Padre Pio at sa patuloy na pagkilos ng mga anghel na tagapag-alaga. Naway patuloy na liwanagan ng biyaya ng Diyos ang iyong landas. Naway laging naroroon ang iyong anghel na tagapag-alaga, ginagabayan ang iyong mga pagpili at inaaliw ang iyong puso, at naway maging pinagmulan ng kapayapaan at proteksyon ang pamamagitan ni Padre Pio sa iyong buhay. Tandaan na kahit sa pinakamahihirap na oras, hindi tayo nag-iisa. Ipinadala sa atin ng Diyos ang mga mensaherong ito sa langit upang tayo ay alagaan at samahan sa lahat ng sandali mula sa unang hininga hanggang sa huling hininga. Naway magdulot ang katiyakang ito ng kaginhawaan, pag-asa at isang pananampalatayang nabago sa iyong puso. Bago matapos, nais kong magpasalamat ng malalim sa iyong presensya rito, sa iyong atensyon at sa pagnanais mong lumago sa pananampalataya. Naway patuloy nating magkasama ang espiritual na paglalakbay na ito sa pag-aaral at pagpapalakas sa isa't isa. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell icon upang matanggap ang mga bagong balita at huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa mga tao na maaaring maantig ng mensaheng ito. Dito, mayroon kang lugar upang lumago, maramdaman na minamahal ka at maranasan ang tunay na proteksyon ng anghel na tagapag-alaga at ang pamamagitan ng banal na si Padre Pio. Naway sagana ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay.